Senior, senior citizens followers, ito hanggang ano, gumagawa ako. Dito naman sa flooring. Ah, ito dito ako na sumasakit ang ulo, hindi ko pagtutugmay sa liliit. Hmm. Aga pa ako nagsimula, ito naman, nagpatuka pa ako naman, saka nagwalis. Ito pa lang nagagawa ko. Nag-iisa lang ako, lahat akin, nihakot ng wala akong makatulong. Hmm. Tingnan nyo malinis po, gumanda na oh. Pagka na-flooringan to, lalo na. Ayan. Hmm. Ngayon, kakape muna ako. Sige po sa daan namin. Uh-huh. Ito pa tiles marami.
Pwede pa ako mangga.
Ayun, kumuha kayo. Huwag sasampa dito ah. Yan. Wala sasampa dito ah. Mga bata, hingi mangga. Araw-araw mga hingi dito mangga. Hmm. Motor ko bago-bago, hindi ko po magamit. Ah, tingnan po ninyo, hindi ko magamit to. Yan, hindi po akin niya sa papo ko. Takot po akong motor. Kaya ko lang two wheels, da bisikleta. Yung mga motor ng anak ko manugang, hindi ko mapandar. Ito lang kaya kong pa, ano, ayan, tulak. Saka ang bike ko yun, two. Katambay yun. Hmm. Hindi rin ako magamit, tsaka sa po ko yun. Salamat po.